Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka na, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ng isang announcement. Ang Libis Baptist Church dyan po sa Caloocan City ay magdiriwang bukas, June twenty-nine, twenty twenty-five, ng kanilang thirty-seventh Church Anniversary at ang inyong lingkod po ang kanilang magiging tagapagsalita. Ang Libis Baptist Church ay sa pangunguna ni Pastor Ariel Esguerra. Ganon din po ang Jesus the Living Hope Christian Family Church dyan po sa Bagumbong, Caloocan City ay magdiriwang ng kanilang fourteenth Church Anniversary sa July six, twenty twenty-five at ang inyo ring lingkod ang kanilang magiging tagapagsalita. Ang J L H Church ay sa pangunguna ng kanilang senior pastor na si Reverend Elma Billones, katuwang ang kanyang mga manggagawa na sina Pastor Franz Balagtas, Pastora Jenny Islabra at Pastor Jasper Nalieka. Purihin ang Panginoon, magkita-kita po tayo dyan sa Jesus the Living Hope Christian Family Church. Ngayong gabi ating tatalakayin ang tungkol sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. At ito'y bigyan natin ng pamagat na ang pagsunod kay Jesus. Tunghayan natin ang nakasaad sa banal na kasulatan. Ang sabi sa Juan, Kabanatang isa, talatang apatnapu't tatlo. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya roon si Felipe at sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Kaagapay, ito ang pagtutuunan natin ng pansin, ang salitang sumunod ka sa akin. Ito ang pinakasimpleng imbitasyon, follow me. Hindi sinabi ni Jesus na gayahin mo ako. Dahil sa matagal ng panahon, yan ang sinasabi ng relihiyon. Let's be like Jesus. Subalit ang totoo, habang sumusunod ka kay Jesus, lalong nagiging kagaya mo siya. Ang nakalulungkot, tila bagang banta tayo sa mga tao, sapagkat lalapit pa lang tayo sa kanila, nilalayuan na tayo. Kaagapay, the invitation is not about to be like Christ. The invitation is just follow Christ. Now, the nearest meaning, Greek word for the word follow is this. Follow, to go after someone, to observe or to monitor them.
Sa madaling salita, ganito, tila bagang ang sinasabi ni Jesus Christ, come and go after me, or observe me, or monitor me. Parang ganito ang tinutukoy niya, halika, sumama kayo sa akin, obserbahan niyo ako, i-monitor niyo ako kung ano ang ginagawa ko. This is a profound invitation because it's not a call to imitate Jesus. It's a call to come, look at me, observe me, monitor me of what I'm gonna do. Maaring hindi natin gaanong naunawaan ang karamihan sa mga salita ni Jesus. Kaagapay, ang mahalaga, makita natin ang kanyang mga ginawa. Nung nabuhay si Jesus, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, He never cursed anybody, just the fig tree. He never made anybody sick. He never took away sight from anybody. Ganyan kalawak ang kanyang biyaya. At kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, o nais mong maging tagasunod niya, walang mahirap gawin. Basta ikaw ay sumunod lang and just observe. Kaagapay, maaaring ikaw ay madalas na makapakinig ng pangaral na katulad nito at nasasabi mong parang pinipersonal ka. Tama ka, Agapay, because God is a personal God at patuloy na nangungusap sa atin at nagsasabing, sunod lang anak. Tunghayan natin na nakasaad sa John chapter one verses forty-three to forty-five. The next day, Jesus decided to leave for Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida. Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." Sa Tagalog, kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya roon si Felipe at sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Si Felipe ay taga Bethsaida, tulad ni na Andres at Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel at sinabi niya dito, "Natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya'y si Jesus na taga Nazaret, na anak ni Jose." Bibigyan lang kita, kaagapay, ng konting paliwanag tungkol sa mga wikang ito. Marami ng mga taon na dumaan, napakadaming nagpapanggap na Mesyas ang nagtutungo sa Jerusalem dahil naghihintay din sila ng pagdating ng totoong Mesyas. Kaya nga isang malaking issue ito noong sinabi ni Philip na natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya ay si Jesus na taga Nazaret na anak ni Jose.
Alam niyo kung bakit maraming dumarating na Mesyas na huwad o fake? Babalikan lang natin yung sinabi ni Philip na ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan. In Romans chapter three verse twenty-one said, "But now apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify." Ngunit ngayon nahayag na kung paano ginagawang matuwid ng Diyos ang tao. Ito'y hindi sa pamamagitan ng kautusan, bagaman ang kautusan at ang mga propeta ang nagpapatotoo tungkol dito. Yan yung sinabi ni Philip the first time they met Jesus. Grabe, siya na yon. Now listen, but now, apart from the law, maybe this is a simple English. Hindi po ito malalim. Apart from the law. Ibig sabihin, without obeying the law, you can be righteous. Now, whose righteousness? Is it your righteousness? No, it's the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. Sa madaling salita, sa napakaraming taon na lumipas, ang mga propeta at si Moses, nagsusulat na sila tungkol sa darating na walang iba kundi si Jesus, na darating ang araw na magiging matuwid ang tao hindi dahil sa pagtupad niya ng kahit isang batas o kautusan. Kundi ang sabi sa Romans chapter ten verse four, Christ is the culmination of the law so that there may be righteousness for everyone who believes. Sapagkat si Kristo ang kaganapan ng kautusan upang ituring na matuwid ng Diyos ang sinumang sumasampalataya sa Kanya. Righteousness to everyone who obey? No, everyone who believes. Malinaw yan. So if you're still trying to obey the law, when Christ came, the Bible said, it's done. It is finished. Tapos na yung batas. Wala na. When Jesus came, He is the end of the law. Yan ang dahilan kung bakit sa banal na kasulatan mayroong bagong tipan at lumang tipan. Bakit? Simple lang. Simple lang ang sagot. May bago kasi. May naluma na, dumating na ang bago. Noong dumating ang bagong tipan, nagkaroon ng magandang balita sa lahat. Maaaring hanggang ngayon, sinisikap mong gawin ang kautusan at batas upang maging matuwid. Kaagapay, yan ay magandang bagay. Subalit ang magandang balita, All it takes for you today is to just believe in Jesus Christ. Maniwala ka lang na si Jesus na parito para sa'yo. And here's the best part. Ang sabi sa John chapter one, verse forty-six, Nazareth, can anything good come from there? Nathanael asked. Come and see, said Philip. Alam mo ang isang bagay na nakamamangha, sapagkat ayon sa mga Bible scholars, ang Nazareth sa mga panahon na iyon ay blacklisted. Subalit doon nanggaling ang Mesyas. Kaya naman tila bagang ang sinasabi ni Nathanael, may mabuti bang manggagaling sa Nazareth? Alam mo, mahirap sagutin yung tanong na yon. At sa pagkakataong ito, nakakatuwa ang sagot ni Philip. Ang sabi niya, come and see, halika't tignan mo. Kaagapay, wag na natin subukang sagutin lahat ng katanungan. Yung mga katanungan na kung talagang totoo ang Diyos, bakit niya hinahayaan ang mga mabibigat na pangyayari sa buhay natin? Huwag mo nang subukang sagutin. Ang ginawa lang ni Philip ay nag-anyaya at sinabing, halika't tignan mo. Come and see. Kung sa mga pagkakataon na may aanyayahan ka na sumunod sa Panginoon, huwag mo nang subukang sagutin lahat ng katanungan niya. Just say, come and see. Those invitations will work mighty wonders in the person you're trying to win for Christ. Don't try to explain things. If you try to explain and you're not trying to be wise to answer the question, baka magkamali ka pa at lalong masira ang usapan. That's why the Bible is giving us the pattern, come and see. Basta pumunta ka lang. Okay, ito na ang nangyari. Maganda ito, kaagapay. Ang sabi sa John chapter one verse forty-seven, when Jesus saw Nathanael approaching, he said of him, "Here truly is an Israelite in whom there is no deceit." Ibig sabihin, siya ay totoo, siya ay mabuti. Why? Because he will not withhold the truth. Nagsasabi lang ng totoo si Nathanael. Mayroon kasi mga ganon tao, eh, no? Pag tinanong mo, okay ka lang? Oo, kahit hindi. Kumain ka na? Tapos na, kahit hindi pa. Kinikimkim lahat kahit masama na ang sinasabi. Pero ang sinabi ni Jesus, here truly is an Israelite in whom there's no deceit. Hindi siya offended kay Nathanael. Whatever question you have for God, God is not threatened. In fact, He is encouraging you to ask those questions.
Okay, next verse, John chapter one, verses forty-eight and forty-nine. How do you know me? Nathanael asked. Jesus answered, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Then Nathanael declared, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel. Nakakatuwa. Pansinin natin, kanina, ang tila bagang sinasabi ni Nathanael, may mabuti bang manggagaling sa Nazareth? Why Nazareth? Of all places in Israel, pwede naman sa Judah, sa Jerusalem, o sa Samaria. Pero bakit sa Nazareth? Subalit nung tinawag ni Jesus ang pangalang Nathanael, ang sagot ni Nathanael, paano mo ako nakilala? At kaagapay, ito ay personal na pagkakilala ni Jesus kay Nathanael. This time, he refused to answer his question. You know what? Nathanael, Bible scholars believe that he is Bartolomeo. Jesus said, Nathanael, at ang kanyang tugon, how did you know me? Listen, it became personal. Natabunan na yung issue about Nazareth. At dahil doon sa sinabi ni Jesus na I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Alam mo kaagapay, kaya ka nagpapatuloy ngayon because God saw you and He knows your name. Kahit makulit ka pa, kahit pasaway ka pa, sabi nga nila, kahit pabebe ka pa, hindi na o-offend sa'yo si Jesus. Hindi siya yung Diyos na demanding, na nagsasabing, oh, I need your worship because if you don't worship me, you will be cursed. He's not a God like that. In fact, He's the God that mentions your name. In this particular illustration, He said, Nathanael, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Fig tree means curse. Under the curse of sin. In your sin, God saw you. This is personal. Alam mo kaagapay, sa totoo lang, ang dami kong tanong na di nasasagot. Bakit ganon, Lord? Sabi mo, kaya mong bumago ng buhay, pero bakit ang dami pa ring sablay at pasaway? Subalit hindi yan ang basihan ng aking pananampalataya. Ako ay mananampalataya ngayon dahil si Jesus ay naging personal na Panginoon at tagapagligtas ko. At hanggang ngayon, iniingatan ako at ang aking pamilya. Kaagapay, ang basihan ng ating pananampalataya ay hindi dahil nasasagot lahat ng ating katanungan, kundi sa persona ni Jesus na nagsasabi sa atin, nakita kita, kilala kita, alam ko buhay mo.
That's why, if you have a hard time handling your belief, marami po sa atin, hindi talaga natin maibigay ng husto ang buhay natin sa Panginoon. Hindi ko kayo masisisi. It's okay. Subalit kung gusto mo talagang tumaas ang level ng relasyon mo sa Diyos, kaagapay, ito ay napaka-personal. Hindi ito pilitan na kailangan pilitin kayo. This is about Jesus bringing you here, saying, I have a lot of good things in store for your life. I am your personal God. Amen? At ito, kaagapay, ang pinakabuod ng mga talatang ito. Ang sabi sa Lucas Kabanatang lima, sa mga talatang dalawamput siyam hanggang tatlumput dalawa, si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking handaan sa kanyang bahay. Kasalo niya roon ang maraming maniningil ng buwis at iba pang mga tao. Kaya nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at mga kasamahan nilang tagapagturo ng kautusan. Sinabi nila sa mga alagad ni Jesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan?" Sinagot sila ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi." Meaning, He came to save and seek the lost. Pwedeng pakiramdam mo you're down. Marumi ka sa harapan ng Diyos. Di ka karapat-dapat. Listen, Jesus is for you. Jesus said, that's my mission statement. The doctor is in. That when things get rough, things get bad in your life, the doctor is in. Di ba sabi niya, I came not for the healthy, but for the sick. Yan ang problema ng maraming tao. Bago tayo mag-church, kinakailangan ayusin muna natin yung buhay natin. Para na rin nating sinabing, before we go to hospital, let's heal ourselves first. Maaring may mga bagay na nagbibigay sa'yo ng kabigatan sa mga panahon na ito, kaagapay. Ngunit ang masasabi ko sa'yo, Jesus is personal. He is so personal in such a way that even when you're doing that sin, Jesus is with you. The doctor is in. The Bible said, kabisado ng lahat ito, John chapter three verse sixteen, For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Whoever obey? No. The Bible said, whoever believes. Itong next verse, magugulat ka, kaagapay. John chapter three verse seventeen, For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him.
Next time you do that sin, Jesus is with you. But He's not condemning you. He wants to be your doctor. He wants to be your healer. He wants to be your provider. He is your personal God, personal doctor, healer, personal provider, and He wants to restore your life. Kung dati napakasigla mo, masayahin kang tao, tapos ngayon malungkutin ka na, listen, kayang i-restore ng Panginoon ang buhay mo. Magiging masayahin ka muli. Why? Because He is your personal engineer, okay? Nakikinig ka ngayon, hindi para gayahin kami the way we talk. No, it's not about that. It's really all about Jesus Christ. You are listening right now because you have a personal relationship with Jesus. Mga kabataan, this is not about dragging you to church para pilitin kayo. This is all about letting you experience Jesus. The life, the doctor, the savior, the friend, and the healer of all broken relationships. Let's make a decision. All of us, that every time we come to church, we will let go of religion and tradition. When you sing, you're not singing for the band. When you sing, you're singing to Jesus. You are doing this very personal to the person of Jesus Christ who lived and died and rose back from the dead. And up to now, He said, I'm not gonna leave you. I will never forsake you. Sa mundong ito, we will have tribulations, but be of good cheer, because Jesus said, I have overcome the world. My peace I give you, not as the world gives. Jesus said, I give you peace, so that today, kahit gaano pa karami ang problema mo, you can sleep well tonight. Why? Because you know that there is a Jesus who is alive. There's a Jesus who is real, who is personal, who can make difference in your life and even can make you rich tomorrow, who can take away sicknesses. He is a powerful God. Kaya the reason why we are here on earth is not for the sake of traditional religion. It's for the sake of one name, the name above every name, none other than Jesus Christ alone. Amen. Purihin ang Diyos. Diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.